Hello! At ako ay nagbabalik dahil ako ay narito sa probinsya. Ayan ha. Kita ninyo. Ako inaantok pa. Alas 5:30 ng umaga. Sorry. <laughs> Naantok pa ako. Ayan. Makita niyo yung aming aso. Miss na miss ang kanyang amo. Kanyang tatay. <laughs> Nayakap. Marunong talaga ang mga aso. Para na din talaga silang tao. Yan lang naman papakita ko sa inyo. After 1 year mahigit, nagkita rin ang mag-amo. Ano, Mako? Tuwan-tuwa ka? Nayakap po. Mas gusto niya sa akin, Dodong. Nayakap, miss na miss. Loko, Mako.
Taka na, taka na.
Hintayin kita rito.
Asan yung kapatid mo?
Gusto mo, baby, ang sapatos mo? Ang ganda? Ilagay mo dun ah.
Mas malaki kay Syle.
Ilagay mo na dun ah.
Malaki kay Syle.
Sakto lang iyan, anak. Yung isa ang malaki. Anak, ilagay mo na dito sa kabila. Dito ka na sa kabila. Dito kayong dalawa. At dito yung malinis. Ay, doon na yung madumi pa.
Ano?
Yan ang malaki, yung may nailaw.
Mama, ba't marami na yung sapatos ko kay kuya ay isa pa?
Ne.
Aba, kay kuya ay dalawa. Dintig dalawa lang kayo.
Mas malaki itong nailaw. Oh.
Mas malaki nga, ayan. Yan ikasya kay Syle yung isa.
Ba't wala ka ng ngipin sa baba?
Ba't Spider-Man?
Walo.
Tingnan ko nga kung nailaw.
Steven Curry ito ni Papa.
Nailaw ko.
Yeah. Ang ganda, baby. Ha? Ha? Yeah. Pampasko mo yan.
Huwag mo muna gamitin, pang Pasko ito. Pang Pasko, huwag mo gamitin.
Ba't dalawa mang kabreyas?
Ba, syempre.
Ba't
Maghugas muna kayo ng kamay. Dali.
Dali.
At iyan nga pala yung aking solar na napakaliwanag. Di ba kitang-kita naman ang ebidensya? At baby, pinakita ko muna kay Kuya Silian yung aking pasalubong. Sabi ko, tumabi muna. Tumabi. At para mapakain ko sila. Bali yan nga ay umaga, siguro yung mga 6 a.m. na. Ay kami na may walang lutuan, kaya kami hindi makapagluto. Kaya papakain ko na lang muna sa kanila yung aking mga dala. Tapos yan nga pala si Selay. Ano bagang tinatanong sa akin? Gusto but-butin ang aking mga dala, ay yan ay aking mga ipamimigay sa mga bata sa trick or treat. Ay nauna ko nang i-upload ang aking trick or treat at syempre, at yun ay November 1. Sakto. Kung hindi nyo pa po napanood, ay panoodin nyo po nung November 1 ang aking upload ng ano. Naki ako pang <laughs> naunang kumain. Di ba ga? Ako pa ang sarap na sarap. Yan nga palang inaabot ko ay para sa aming mga alaga. Kay Mako at Max. Ay ayaw pang tanggapin. At baka daw hindi magustuhan. Eh, sabi ko, tikman mo, patikman mo. At tigkalahatiin mo kung hindi gusto. O, ayan. At yan naman si Syle ay gusto ay cellphone agad. Magang umaga ay cellphone. Kaya ayan ay aking munang kinukondisyon. Nakaabang sa cellphone. Kaya sabi ko mamaya na. Kaya nililibang ko. Ay ayaw naman kumain. Kahit chocolate. Nag-i-inarts. Birthday. Yung aking pasalubong, ako din nakain. Ako ang sarap na sarap. <laughs> Siyempre, pinahingi din namin ng aming mga alaga, si Max at Mako. Yan nga't bumalik pa. O ayaw din pati Chucky. Tapos ay lalapit pa diyan si Max at nakinagustuhan ng aking pasalubong. Kaya uha abayan na. Hinihipo-hipo ng kanyang ama. At gusto pa ngang manghingi sa aking mga dala. At yan si Kuya, hindi wala talagang pinipili. Kahit ano ay talaga yan itira din. Parang ako. Yung dalawa naman ay magkagaya. Parehas mapili sa pagkain. Pero buti na lang si Syle ay nagbawi at yan ay namayat gawa ng nagkasakit isang linggo, dalawang linggo ata. Na nagkasakit ay sobrang payat. Butit bumawi ng katawan at kain din ng kain. Wala namang tinatanggihan kahit tutong. At ito pa nga bigay ni Ninong Jubel kay Syle. Pero hindi naman nakakatikim at talagang sadyang mainarts naman. Si Kuya Silian lang din ang kumain. Tapos ay syempre binigyan ko si nanay at tatay. Beno si Max. Nakaabang sa ay aabot. Di ba ga? Marunong talaga. Pero si Mako, hindi ko alam kung bakit hindi rin nalapit. Si Max lang ang nalapit. Hindi ko nga nakilala si Max pagdating ko at Umunti ang kanyang buhok. Dati lagong-lago, sobrang haba ay parang umiksi. Parang pinaggupitan pero hindi naman. Di ba kitang-kita naman sa katawan ni Silian. Nagtago pa. Ayaw magpakita ng ebidensya. Ako lang talaga ay natutuwa dito sa solar namin at napakaliwanag talaga. Uha. Ani para kaming may ilaw talagang tunay na dekuryente. Kami nga pala hindi pa dekuryente ang ilaw. Lahat kami de solar. Bali lang na yung solar ko. Tinadtad ko na ng solar para maliwanag ang bahay namin. Pero ito ay isa lang ang nagana ngayon. Yung portable na binili ko. At bayan nga at ganyan siya kalinaw. Bayan yung kapatid ko siya nagpapakain ng mga oink-oink. Kala ko'y umalis na, hindi pa pala. Binibigyan ko ay aayaw at masyado pa daw maaga. Ay wala naman kami lutuan para sana kami makapagkape man laang. Kaya ayun, tinira ko ang dala kong donut. Pero makikita nga ninyo ang aking itsura simula una hanggang ngayon, ay mukha naman akong bruha. At talagang ganyan po itsura ko pag ako'y galing sa biyahe. At hindi ko po maintindihan at ako po'y lulang-lula. Tagal ko na dito sa Maynila, ay talaga ako hindi ko kaya, ako'y lagi nalulula. At hindi ganun kalayo ang aming probinsya sa Maynila. Mga 4 o 5 oras lang, pinakamatagal ay talagang hindi kaya ng powers. At bayan nga si Sai, lagi nga ayan nagpapalambing. Alam mo na, baby. At si Kuya binigay na sa akin ng cupcake. Hachong. At saksaka naman ang laki ng cupcake eh. Nung muffins ay hindi na maubos ni Cilian. At marami na rin nakain donut. Kaya bayan, tinira ko din. Pero babalik ko yan at hindi ko rin kaya. At ako busog na na din ng donut. Pero pagkatapos ko na itong manginain, ako lang nagpahinga ng kaunti. At ako'y maglilinis at pupunta pa kami bayan. Dahil ako nga ay bibili ng handa namin para sa trick or treat. Abayan nga. At ako'y maraming linisin dito sa bahay. At sagot naman kadumi dahil po ang aming bahay ay ang pawid ay nangangalaglag. Hanggang ngayon hindi ko pa rin napapaayos. At grabe naman kamahal magpabahay ay wala pang budget. Kaya ayun lamang po. At kung pag nagka-budget na i-update ko kayo pag gumanda na ang aming mansyon. At ngayon ay palinis-linis muna tayo ng bahay habang tayo ay wala pang budget pagpapaayos. Kaya talaga namang madugo ang paglilinis dahil as in buong bahay talaga ay madumi dahil sa mga pawid na lalaglag. Tapos ay madami pang tumutulo sa bubungan, lalo na pag umuulan. Natulog nga sila dito nung nakaraang araw. Ay si Miko ay nagising eh, basang-basa. <laughs> Basang-basa at natuluan ng ulan. Tulog. <laughs> Ay umulan. Ay di basa. Sabi, bakit ikay basa? Kala pati nag-ihina. Yung pala ay natuluan na ng ulan. Kaya ayun. Kaya sana suportahan ninyo ang aking vlog ng sa ganayon ay mapagawa ko na itong aking bahay.
Ay, bahay pala namin. <laughs> Sige po. Salamat po sa inyong lahat. Okay guys, at dahil dyan, mukha na akong bruha. <laughs> Dito ka. Okay. Mamaya ulit. Thank you for watching. Please don't forget to subscribe. Say bye-bye mga bibi ko. Ingat. Sabihin nyo, ingat.
Kala ko dadalhin dito yung ano.
Dali. Ingat. Sabihin mo kuya. Ingat.